Good morning mga kasari. So ngayon, tayo ay nakapagbukas na po sa ating tindahan. Dito na lang ako nag-start ng vlog. <laughs> Dahil magluto na tayo ng itlog para kay Dudong. <laughs> Magluto na tayo ng itlog mga kasari. At saka, syempre, salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta sa ating channel. Thank you, thank you so much po. At uh, ayun, uh, sa aking mga members, thank you po sa inyong lahat. Sa aking F B page, Nolene Channel, thank you so much mga ka-reels, mga ka-F B page, no, thank you. At sa lahat ng member ko dyan, thank you. Ilan lang po kayo, pero salamat, salamat po. So ngayon, nagluto na tayo guys. Para makapag-almusal na si Dudong. Ito yung almusal namin ay siya ay itlog. Ang mga ating niluto mga kasari para sa almusal. Ayan na. Kain na. Tayo naligo at nagkakain na sila si Scott. Dito naman tayo sa ating tindahan. Gusto ko pong i-arrange na kasi ang gulo-gulo ng ating mga chichirya, hindi pa natapos. Pero wala sa mood yung tindera ngayon. <laughs> Pero pag nasa mood, magagawa mo lahat. Lipat doon, lipat dito. Sino po ang relate na gano'n minsan. So, kaya maupo-upo muna tayo dito at mag-antay ng ating customer kung anong ganap natin today. So, maraming salamat sa inyo. Nag-order rin pala ako ng soft drink sa ating kinukuhanan. Tigi-isa lang. Medyo matumal po ngayon eh, no? Pero ngayon lang yan. Magkakaroon din yung lumaragas ang customer. <laughs> So, i-claim natin yan at i-declare lagi para magkatotoo. Ano mga kasari. So, ayan. At abangan natin ano po yung mga in-order ng inyong tindera. Yung aking order mga kasari. Ayan. Isang Coke na ano, eight ounce at saka one point five. Tig-isa lang. Medyo ano ngayon eh. Medyo matumal po. Hindi ganun maano. Hindi talaga masabi yung panahon ano mga kasari. Pero ganun pa man. Kahit na ganun po minsan or madalas, laban lang talaga mga kasari kasi wala naman tayong ibang paraan. Kasi pag hindi tayo magpursige, hindi tayo magsikap, hindi tayo magtuloy, kung kailan lang natin gusto, eh wala pong mangyari. So ayan, tamang-tama, isang piraso na lang yung aking Coke na eight ounce. Tumaas yung mga soft drink products kaya medyo kumalma ang mga nainom ng eight ounce. So ayan, mga kasari, ayan. Hindi ko pa nare-arrange ng maayos ang aking mga soft drinks sa chiller. Maglagay muna ako kasi para lumamig.
Ayan, tapos na din ang ating pag kunting arrange-arrange na mga kasari. Ayan, palamigin na natin. Kasari, sobrang init naman ngayong araw na to eh. No? So, hindi naman sobrang init talaga. Lord, <laughs> huwag naman sobra-sobra. So, huwag naman pong sobrang tumal, huwag naman pong sobrang init, ay katamtaman lang. Ano? So, pero ganun pa man, maraming salamat kasi mahangin. Kahit pa paano. Ayan, yun lang guys ang aking share for today's video. Uh, tumaas po yung soft drinks. Tumaas na halos yung mga bilihin, bigas, mantika. Wala na nga akong mantika guys. Ayan, yung mantika natin, dalawang piraso na lang. At saka yung itlog, tumaas. Hindi pa rin bumaba yung itlog kasi magpapasko. Yung aking mga kanang istante ay bungi-bungi na. <laughs> Ayan. Ayan po siya, mga kasari. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood na hindi kayo nagsasawang manood sa aking mga video. Thank you guys, thank you. At hanggang sa muli at sa aking mga reels, ano mga kasari. Kaya samahan niyo po kami sa aming channel ni Scott. Si Scott ay nag uh, edit ng video. So, ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Shout out to si Mami Ann, to Shawie, to all my super chatters, to all my members. Thank you so much to all friends out there. Thank you so much. I really appreciate you all guys. Advance Merry Christmas. Until next time. See you my next vlog and God bless po everybody.